Kahapon pa lang, umabot na sa higit 50,000 kababayan natin ang bumisita sa Manila North Cemetery. Ayon po sa ilan nating kababayan, ito'y para hindi na rin sila makipagbuno sa dagsa ng mga tao ngayong araw ng Undas. Paalala ng Manila LGU, mula alas 5 ng umaga hanggang alas 5 lamang ng hapon, papayagan ang pagbisita sa sementeryo. 15,000 pulis ang ide-deploy sa buong Metro Manila ngayong araw para bantayan ang higit 70 sementeryo, columbarium at mga terminal. Pinuri naman ni DILG Secretary Benhur Abalos ang kahandaan ng PNP at ikinatuwa ang pagtulong ng iba't ibang ahensya at sangay ng gobyerno. Inaasahang papalo ng higit 1 milyon ang bibisita sa Manila North Cemetery ngayong Undas.
The full alert will be in effect until suspended. Siguro aabot yan pagkatapos ng Undas kasi nandyan na. Ang threat level dito sa Metro Manila napakababa. But despite of this very minimal and very low threat level, we are imploring the highest security level in Metro Manila.
Always, ang ginagawa natin, we give it our best, no? Hindi natin sinasabi porke maganda lahat, porke konti. No, we do not want to leave any room na magkamali tayo.